Siya si Wabbit. Okay? Ayan naman yung Year of the Rabbit. Forecast for May to June. Lucky number, uy.
Video mo ko habang naglalakad.
Speaking of lucky number. <laughs> Ang bango. Oh, ayan na naman, nagpapabidyo na naman po ang bata. Ayan, gusto na naman niyang magpa-video siya. Siyempre, habang naglalakad. Ah, eh, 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 eh.
Come on, Golden Girls.
<laughs> Ay, let's go up. Let's go up. Up, up, up. Uy, eh, puro ano na siya, puro wala na siyang tubig.
Golden Girls! Swimming na. Mag-slide ka kaya?
Oy.
Mag-slide ka.
Sakit sa ano niyan, ito, sa spine.
Bibidyo ko kayo. Doon ka, sama ka doon.